Hello, sunshine! Sunshine. Hello, mga baby loves! Maputi yung aking mukha kasi nag-cream ako. Hindi ka pa nag-aircon? Buksan mo aircon, Dad. Dahil kumain ako kanina ng pansit, ito. Kasi manonood kami ng TV. Ito ang kinain ko at binili ko pala to doon sa Robinson. Sa Robinson ng linggo. Ayan, mga baby loves, oh. Hindi ko alam na may kasama pa palang luya to. Maanghang-anghang. Ang dala ako. Kasi dati, binibili ko to sa Robinson. Walang luya, kasama chocolate. Ito naman, hindi ko alam, bawal sa'yo to, Viper. Si Viper nanghihingi, oh. Tignan yung mga baby love, oh. Nanghihingi siya. Sinabi ko, bawal sa kanya to. Bawal sa'yo to. Ang sarap. <clears throat> Ano to? Halo-halo. Ayan, oh. Bili kayo nito. Ang sarap. Sa Robinson to nabibili. May kasoy. May peanut. At saka may raisins. Favorite ko. Saka, nga may luya. Hindi ko alam bakit. Maanghang luya. Hindi ko alam kung ano pa to, oh. Masarap. Hindi ako nag-exercise ngayon. Kasi nagpahilot ako. Saka ito, mga baby love. Bumili rin kayo nito. Doon sa, ano ko to, sa No Brand ba yun? Ito, ah. Sa Robinson ko lang nabili to. Diba? Ang sarap nito pag natikman nyo. Malambot. Fluffy talaga. Hindi siya popcorn, ha. Pero ang sarap. Yummy, yummy. Saka nga pala, sa mga nag-send pala ng star sa akin, thank you din pala. Thank you, thank you, ha. Nakakatuwa. Alam niyo kung bakit hindi ko friends yung isang araw, may nag-send sa akin ng star. Pero pinost ko yun. Hindi ko siya friend. Baka natuwa lang siya sa pag-post ko kay Viper. Naku, ano, tawag doon, binigyan niya ako ng star na 10 star. Kaya shoutout sa mga nagbibigay ng star. Thank you so much. Yun lang. Yun lang, mga baby loves. Tsaka, ba? Man?
Bawal sa'yo ito, bawal. <laughs> Hindi na, baka mainggit ka sa akin. Ang takaw ko kumain yan. Ang sarap. Ito. Sasabihin naman dyan sa akin. <laughs> Tama na. Mahaba ng video ko. Babay na.